Mga pare ko, sa lahat po na may mga Barako three dyan ay makinig po kayo sa akin dahil bago ko po ibalik tong bangko ay magbibigay muna po ako ng warning. So alam naman po natin itong ating Barako three ay maselan po to dahil ito po ay fuel injected at ito po ay pinapaandar ng mga computer box, mga relay at mga sensor. So bawal na bawal po talaga dito yung mabasa ng tubig at sa lahat po ng pinagbabawal na area, eh ito po yung area na to ang bawal na bawal mabasa ng tubig. Lalo na po sa mga mahilig gumamit ng mga high pressure washer na tulad nito. So spray nyo na po lahat, wag lang po tong area na to. At ito po yung dahilan kung bakit prone sa tubig yung mga vital electronic parts ng ating Kawasaki Barako three dahil po sa kanyang design. Kung makita nyo, naked po siya at open po lahat oh. At pati nga po yung mga electronic parts niya, ayan oh, tulad po nitong uh, saksakan ng scanner. At yun, yung mga relay natin, tanaw na po natin dito. So open po siya at hindi po siya secured. At talaga naman po makakapasok yung tubig pag dito po siya dumaan. Ayun, oh, diretso po yan sa loob. Oh. Hindi po tulad ng iba pa natin motor na F I D na secured po yung kanyang mga vital electronic parts tulad po nitong ating Honda Click. Kung makikita nyo, so hindi nyo po pala makikita kasi nga po may cover. Nandito po yung kanyang mga relay, andito din po yung kanyang uh, computer box, nasa loob po yan, yung ating Mio naman nasa likod. So secured po <laughs> at meron po siyang casing. Nasa loob po yan at hindi po yan mababasa ng tubig. Kung tubig ulan lang, hindi basta-basta makapasok, pero kung gagamitin nyo po siya ng high pressure washer, yan, siguradong pasok na pasok po yan hanggang kalubluban. Kung makita nyo naman po area na to, nandito po lahat yung mga vital electronic parts ng ating Kawasaki Barako three na bawal na bawal po mabasa ng tubig. Dahil nandito po yung ating computer box, nandito po yung ating rectifier regulator, nandito po yung ating tatlong relay, which is itong unang relay, ito po ay para sa ating electric start, at itong dalawang relay po na to ay para po sa ating fuel pump. Nandito rin po yung ating main relay po para po sa ating electric start, which is dito po yung dinadaluyan ng mataas na kuryente. Then nandito rin po yung ating baterya, andito po yung ating mga fuse, at meron din po tayong sensor dito na kung saan pag tumaw po itong ating motor ay mamamatay po itong ating makina. So pag nagkaroon po to ng corrosion dahil nabasa po ng tubig itong mga terminal nito ay mawawalan po to ng koneksyon. So walang koneksyon, walang daloy ng kuryente, ay mamamatay po or hindi po tatakbo itong ating makina or motor. At yung sinasabi po natin thermal connection, sample po natin itong ating relay ay ito po yun, no. So ito po yan yung nasa ilalim ayan, no? Yung connection niya. At ito po yung ating relay. So magkakaroon po tayo ng corrosion dito.
Yan. At pag nag-corroded po yan, ay mawawalan po ng connection or contact itong ating relay sa ating terminal. So wala pong siyang contact, wala din pong power supply na dadaloy dito at pupunta po sa ating relay. So hindi po gagana itong ating relay, kaya po hindi rin gagana itong ating motor at hindi po natin siya mapapaandar dahil wala nga pong kuryente. Then delikado po lalo pag ito po ay nagkaroon ng short circuit dahil itong ating tubig, ito po ay best na conductor ng kuryente. So magkakaroon po tayo ng short na posibleng sumunog, sumira ng ating mga electronic parts tulad po nitong ating computer box at itong ating rectifier regulator. So di po ba mga pare ko, mas gugustuhin pa po ba natin masira itong ating motor kaysa po iwasan po natin siyang mabasa ng tubig? Kaya payo ko lang po na huwag po kayo basta-basta maniniwala sa mga napapanood po natin na nililinis po nila pati po tong area na to na kung saan po naandun yung C D I, naandun po yung mga relay, yung mga rectifier regulator, yung mga sensor po natin at iba pang fuse po natin at binabasa po nila ng tubig. So hindi po lahat ay pwedeng ganoon. Posible po yung iba ay pwede dahil secure na secured po siya. Pero dito po sa ating Barako three ay hinding hindi po. Lalo na po pag ito po talaga ay napasukan ng tubig yung mga terminal niya. So paalala ko lang mga pare ko, ito part one lang po to dahil gagawa pa po ako ng part two video. Kung saan naman po i-share ko yung nangyari po dito sa ating Barako three natin na hindi po tumakbo siya dahil nga po nabasa ng tubig yung isang parts po dito. At abangan nyo po yan sa part two. So hanggang dito lang po ang ating video at inuulit ko, bawal na bawal po mabasa ng tubig. Ayan po yung tubig, yung area po na to na kung saan po nandito yung mga vital electronics equipment ng ating Barako three. So hanggang dito muna po yung ating video, which is part one lang po to, at gagawa po ko ng part two para po magkaroon ng sariling identity. So paalam muna sa inyo mga pare ko, kita kits!